Hindi alintana ng mga magulang sa President Corazon Elementary School ang siksikan at matinding init ng araw, matiyak lamang na maayos na makakapasok ang kanilang mga anak sa unang araw ng balik eskwela. Pero gaya ng mga dating eksena, may ilang bata na umiiyak at ayaw magpaiwan sa mga magulang. Si Noel Talacay sa detalye. Rise and Shine, Noel.
Siksikan at halos nagtulakan pa ang ilang magulang maihatid lang ang kanilang mga anak sa harapan ng gate ng President Corazon Aquino Elementary School ng Batasan Hills, Quezon City. Ito ang sitwasyon sa unang araw ng pasukan sa panghapon ng mga estudyante ng nasabing paaralan. Tila bang sinabayan din ng ilang magulang ang init ng araw.
Buksan na yan, oh! Anong ginagawa ng magulang dito? Buksan yan!
Wala eh, nauna pa yung magulang pumasok eh.
Paliwanag naman ng principal ng President Corazon Aquino Elementary School, may tamang oras ang pagbubukas ng tatlong gate na nasa harapan ng paaralan. Ito ay para rin sa kaligtasan ng mga bata. Pero isa rin sa mga dahilan,
We have to protect the children. Kung mayroon nag-run amok, mayroon silang may nagtakbuhan na holdupers at pumasok dito, papaano habulin kung yung mga ibang magulang ay hindi nakinig doon sa parents orientation?
Nakadagdag pa sa gulo sa unang araw ng pasukan sa nabanggit na eskwelahan ang mga batang umiiyak at ayaw magpaiwan sa mga magulang. Kaya kahit bawal, walang magawa ang mga security guards at iba pang volunteer kundi papasukin sa loob ng paaralan ang mga magulang o guardian.
Grade 1 po. Kaya first time niya po ngayon pumasok.
Pero may diskarte naman dito si teacher.
Sa amin as a grade 1 teacher, kailangan aamuin sila, paparamdam namin na okay lang sa school. Okay na.
Okay ka na.
Pasok na, andyan na ha. Love na ni teacher yan.
Pero pagdating sa loob ng nasabing paaralan, maayos na ang sitwasyon dahil sinasalubong ng mga guro at mga volunteer ang mga estudyante sa isang holding area. Hawak nila ang isang placard na may nakasulat na grade number at section at doon sila pipila bago pumasok sa loob ng silid-aralan. Sa kabila nito, ayon sa principal ng nasabing paaralan, naging maayos naman ang kanilang unang araw ng pasukan.
I think it's out of 10, if I could range, that is almost perfect. Kasi ang teacher ready, ang bata na-assist naman ng tama, nagiging maayos ang opening ng school classes natin this school year 2023-2024.
Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.